Alright, so papunta na kami sa one of the biggest uh, municipality dito sa area na kinaroroonan namin. Kumain na muna kami para pagdating doon, gagasolina na lang kami at gagawin yung mga dapat namin gawin. The boys is eating!
Tara na! Thank you, Kuya Wayne! Ang sarap!
Wow! Ito yung mga sinampay as usual! Sulitin lahat! Yung araw may solar, yung hangin may dryer!
Ito na yung pinakamalapit na syudad na na sa kinaroroonan natin at pamilyar ang lugar.
Pamilyar siya eh. Mukhang alam natin yung lugar na to eh. Ano, ano to eh.
Tan tararan!
Napunta na natin tong lugar na to eh.
Nasa ano tayo? Nasa Coron. Ayan o. Yung cross sa taas, oh. Coron. So dito tayo magpapa-fuel. Buti na lang kahit paano may alam ako dito. So mabilis na lang din.
First time ko magdadak, di ko alam kung paano, paano to gawin <laughs> pero yun, matututunan natin to. <laughs> First time ko mag ano, first time ko mag mag-drive ng malayo. Tapos ngayon pagdating <laughs> dito magdadak pa. <laughs> Challenging pa to kasi medyo mababaw na yung ano area dito. Tapos hindi ko pa alam kung paano yung pasikot-sikot dito. <laughs> Hirap pala nito. Pero yun nga, hindi natin
Agwat ka konti dito man sa bundok man.
matututunan pag hindi natin pinaktisan.
Ang bahura usually pagka ganito malaki pa yan.
Dandan, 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 dandan.
Dandahan daw po.
Engine up, engine up. Up, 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 up.
Pre, pre, nine feet ka na lang pre.
Slow down, slow down.
Mo, Roman, tignan mo yung depth mo.
May mga damo na eh.
Nakikita mo yung depth mo?
Kunin nyo na ang buya. Yan.
Check nyo kung matibay, pre.
Mukhang, mukhang solid na solid siya niya.
Ba't ang lakas ng boses mo?
Kasi sobrang laki talaga.
Wow, wasak. La, yan na si Ming oh.
Alright, boss. Ba't galit ka, boss?
Sorry, boss.
Bakit yun? Ayan na, aray.
Iniwan po niyo yung tsinelas ko sa boat.
Hiniram. Kaninong boat po?
Kay, ano, ay, kay Island Life.
<laughs> Ay.
Island Life?
<laughs>
Saan tayo, saan tayo ba, ano?
Doon sa ano?
At least may panglutang kayo pag ano sakali.
Lipad ako.
Pier.
Ano bang kaganapan din po dito?
Palipad tayo ulit. Actually, tama pala. Dapat tinarap na lang natin, ano? Hindi, okay na to. Tapos permanente na. Mamaya, naunahan pa tayo dito.
Opo.
Hilahin na lang namin kayo.
Hindi na, mas okay na ito ngayon. Ano ngayon?
Ayan na sila, tangi. Ayan na sila.
Ay, man, babalik na. Ayan na. Okay yata, pinayagan tayo makadak.
Opo.
Pinayagan? Pinayagan?
O, pinayagan po yan.
I think, no? Nalapag niya na eh.
Opo.
Parang sinita siya eh.
Kasi kung si Sa tayo, sige, Eman yung mag-uusap niyan.
Tama. Ay, okay na.
Ay, kumain na, kumain.
Kumaway na si Meng, sabi ni Meng.
Sabi ni Meng, hindi na, hindi na, wala na backup. Huwag na mag-backup.
<laughs> No need! <laughs>
No need backup, no need. Kaya ko na. Kaya ko to.
Goal na goal.
Okay na daw. Yun ang gusto ko, bayad lang. Kaysa naman palisin.
Tama, tama. Okay. At least nagbayad tayo, may legal.
Okay na yun, kaysa naman bawal. Mas masakit yun. What's up?
Up, yeah. Okay, okay. Putik ka talaga. Kuya Emma naman.
Eh, man!
Hindi ko napansin.
Kuya Emma naman.
Akala ko malalim pa eh. Naku ni Joe.
Bakit ka naman? Meng, bad trip talaga siya, Meng. Inis talaga siya, Meng. Na nakita ka, nakita ka lang niya, Meng. Sabi niya, bad doming talaga. Dahil yung tsinelas niya nga, Meng. Thank you. Agay. Okay, next batch. Uy, may pangkaldereta pala tayo, eh. Dami palang ano dito, eh, oh.
Meron nga, kuha ka na. Kuha ka na. Iiuwi natin yan sa ano, sa El Nido.
Natakot yung tatay nila, yung leader nila yan. Alpa-alpa nila yan, oh.
Tara. Kuha ka na, wala yan.
Di baka suhagin tayo. May pangkaldereta ka na, may manok ka pa.
Ito yung alpa nila. Tama. Uy, ang laki pala ng tatay niya. <laughs>
Leader ng ano nila yan, Meng. Uy, huwag natin anuhin. Sila Jayo, naiwan pa dun sa bangka namin kasi nga, di kami tiwala dun sa ano, <laughs> sa ano tawag doon niya?
Good for one, good for one lang kasi yun. Sinasakyan nyo ng
Sabi nung nagbenta sa amin, fifteen? Yun, di kami tiwala dun sa ganun-ganun namin kaya ang tagal.
pontoon jo, pontoon yan.
So ngayon, mauna na kami akyat kasi medyo malayo-layo pa tong labasan na to. Tapos sa labasan na yan, madalang ang tricycle. So mag-aabang na kami agad ng tricycle.
Alam na alam. Akala mo naman talaga.
Papunta sa bayan.
Akala mo naman talaga. O sige, kung alam mo saan tayo magagasolina dito.
Sa Bangkwang Taas.
Wow!
Malap sa tapat ng Bangkwang Mansion.
So, ibig sabihin, mayayaman yung mga taga doon.
Yun, tricycle.
Hmm.
Stop.
Parang set up to ha. Parang, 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 oh, oh, bakit timing?
Hoy, hindi to ganun ah. Hindi, nakita, dumaan siya kanina.
Jo, parang nakakontak ka na. Aba?
Kanina, dumaan siya kanina.
Meng, sasama ba tayo kay Chico, Meng?
Tapos, gumanon, bumalik lang siya kasi nakita niya dito.
Kita mo ha, ko ha.
Set up yata to, Meng.
Hindi, ah, Kuya Paul, sa ano kami ha?
Ay, si Kuya Paul! Hala! Naging si Kuya Paul!
Basta, sumunod kayo.
Hala!
Wala ka.
Diyan na tayo makiligo, no?
Diyan na rin tayo makiligo.
Susulit yung bayad natin na ano, three hundred sa Anchor.
three hundred, opo. Ano, arkilahan na natin to? Paantayin niya lang tayo?
Oh!
Pwede ho ba namin arkilahan yung ano? Ah, pwede ho tayo bumaba pa saglit. May susunduin pa po tayo.
Ilan susundin?
Dalawa, tas may mga galon lang po kasi kami pang gasolina. Kami na hong bahala, kuya. Tara po.
Yun oh, apakabilis.
May inisip ako saan ako.
Saan ka?
Sa Tapaludo.
Bubong? Sa bubong daw siya.
Yes.
Bawal yata dito, Jay.
Bawal ba?
Hindi yata kaya ito sa buong kuya.
Pwede ba sumakay sa bubong?
Sa bubong na lang daw siya.
Wala pa kanto ah.
Oh, wag lang daw, yung bakal lang daw.
Ah, wag lang apakan yung ano. Oh, pwede, pwede.
Hindi po ako apak. Higa po ako. Kakaibang sakay ito.
Basura namin, ganun ba nagbo-boating? Dala namin basura namin lahat.
Yan. Hindi kami nagtatapon ng basura ko saan saan eh.
Kuya? Ayun pala, basurahan oh. Takbo mo na doon, Meng.
Taba.
Diyan sa unahan, sa unahan.
Talaga tong batang ito.
Jay, yun naman. Diyan ka pa nagkalisthenic?
Buti na lang, batang ama ka, hindi ka batang ina.
Buti po.
Ay, nako. Oh.
Kuya ako siguro kuya pre siguro sa gulong no?
Yun.
Sige. So, di ka naman masyadong exposed dyan.
Hindi. Huwag ka masyadong mapakita sa tawa.
Aba.
Tara na po, let's go! Pagam, pagam, bam, bam.
Yo, yo, yo! I'm in the top of the tricycle, maybe!
Let's go!
Let's go!
Para tayo gasolina!
Yes!
At ang iba pang kain!
Tama! Ito yun naman, nasa lupa na tayo! Nasa lupa na tayo! Ang goal, maghanap ng gasolina!
Aha.
Hindi puro iba-iba ay. Ah, wala, wala, wala. Hanap na tayo ng gasolina. Look at my view, look at my view! See that boy? See that girl? Hello, madam! Ay, hindi tayo pinansin, boss. Hindi tayo pinansin, boss. Okay lang yan.
Ano?
Yeah. Kuya, sa Dipolog tayo lalabas?
Alam mo ah! Bakit nakaset up ka talaga?
Ano kaya pangalan mo?
Paul! Wala ka!
Ano?
Bakit Paul?
Kuya Paul.
Paano naging Paul? Shucks, Joe. Set up to, Joe. Kuya, baba mo kami, kuya. Meng, talo na, Meng. Alanganin kami, kuya, sa ginagawa ninyo ni Joshua na ganyan.
Di tama yan. Konting kembot na lang, Jai. Malapit na po tayo. So kuya, pagbaba po natin kuya, pagas lang po kami, paantay po kami kuya ha. Tapos balik po tayo sa pinanggalingan natin kuya. Salamat po.
Ano dito yun, Joe?
Yeah. Apo. Hey. Hello kuya.
Hi.
Kuya, meron po kayong ano?
Ano na? Ano ka na putol pa yun mamaya, ah?
Uy, Jeremiah.
Dito yan?
Bumaba ka na. Apo.
Ay, ito. Ayan, meron sila.
Kanya bang pang mansion?
Ilan dala natin? Anim lang? Yun ang problema pag konti lang yung dala namin galon.
Opo, balik-balik.
Balik-balik. Alright, fuel na kami. Nakahanap na ng gasolinahan si Joshua. Dahil, di ba, dito siya nag-aaral dati, et cetera, et cetera. Doon na lang sa pier.
Bali, pan na pan kasi kayo ng ano ko ng girlfriend ko tapos ng ate niya. Kung pwede, baka pwede pairamin namin kayo ng mga unit namin.
Ng mga?
Unit namin, mga motor.
Game?
Ano po?
Kailan tayo para may service tayo?
Ay, ako di, ano, hindi ako tumatanggi dyan.
Uh, saan, saan kuya?
Diyan lang sir, sa taas lang.
Malapit lang?
Opo, sa may bago mag-hospital lang.
Sige. Sige, ilan yung motor? Anong motor?
Kahit anong motor sir, mamili na lang kayo dun sir.
Scooter lang? Sige.
Sige sir, sige sir.
Salam na lang kami.
Pwede kayo sumabay sa akin sir sa taas.
Ah, sige, sabay na lang ako doon, Jay. Sabay ka kay kuya.
Sige ba?
Ha? Dali mo na yan.
Apo.
Kuya, sakay ako kuya.
Kuya! Kuya, kuya, kuya! Balik lang namin. Ah, kausap naman ni Josh yung ano. Thank you. Kulang pa eh. Dagdag pa kami, mga dalawang balik pa.
Let's go, kuya. Taga dito ka talaga, kuya.
Mindoro po, Mindoro.
Ah, Mindoro.
Hindi ko alam saan si Josh. Saan pala si Josh pumunta? Pagbalik nun! Pagbalik nun, magugulat siya. Wala na kami. <laughs> Saan si Josh pumunta, Meng? Saan pumunta si Josh? Ha? Ha? Ay, nag-shot? Ala, tapos naiwan na siya. <laughs>
Oo, dito. Alright.
Gusto niyo itong malaki na lang sir.
Dito na daw, kuya, kuya. Dito na lang ako, kuya. Stop na po. Dito na, ito na yung motor rental. Meng, kayo na bahala, ha? Roman, tawag lang. Di, ito lang kami. Ang gabit lang. Ang gabit lang kami.
Sige sir, itong dilaw sir, yung ano.
Pwede to.
Opo, kahit ano po.
Oh, sige, sige, sige.
Yung dalawa.
Jesus name, Jesus name.
Sige sir.
Sakto, kuya. Thank you talaga, kuya.
No problem sir, no problem.
Sinagad ko na. Thank you, thank you.
Kuya Yahweh.
Ha?
Kuya Yahweh.
Oh, Kuya Yawe, thank you, Kuya Yawe.
Thank you sir, thank you, thank you.
Alright.
Thank you very much.
Alright, so larga na tayo. Balikan natin to si Josh. Let's go. Sobrang hapdi ng ano ko, ng mga salabay sa akin, men. Sobrang hapdi. Aray. Ay, kuya! Hello! Si Kuya Elvin pala eh. Ay, ano pa ba? Ano pa ba?
Nagpagas ako, nagpagas lang ako.
Kuya, kamusta?
Ang galing naman ang motor ninyo.
Okay lang.
Ano ba expect mo? Ano expect mo? Jo, sobrang hapdi ng ano ko, ng salabay.
San, akala ko sunburn. Ako, sobrang hapdi ng sunburn ko sa likod.
Hindi din oh.
Nya, ang gamot dyan, aircon.
Ano? Kala ko naman, mga ointment.
Hindi aircon.
Ano man?
Kulang pa tayo sa edad ni Ate Bing.
<laughs>
Tsaka ni Kuya Rod, na puro haplas.
Okay, okay, okay.
Aircon, pwede pa.
So, aircon lang to. Uy! Joe!
Uy, bago oh.
<laughs> Huwag mo na ipakita.
Si Jubilee, no?
Jubilin! <laughs> Jubilin, what's up?
Opo.
Okay, kung aircon, saan ang aircon dito? Habang inaantay natin si Roman, tsaka si Meng, Meng.
Ha? Eto, eto.
Saan?
Eto, ayun oh.
Hindi ito babagsak.
Boing. Boing. Sana binababa mo muna ako.
Hindi na rumarampa ka nga sa boat. Dito mag-iinarte ka.
Go, Jay!
Hindi mo na alam. Hindi mo alam ngayon kung paano ko ginawa.
Ikot ka! Yun na nga, pumasok na nga. Hi, ate!
Ito ba yan?
Ayan ba yung aircon? Yan.
Wala eh. Patay eh.
Eh di, meron dito naramdaman ko. Ito, <laughs> si Ate Ani.
Ito yung gamot ha. Ah, baka mahina eh. Mahina. Ay!
Ay, ay, yan na.
Diyos, ano namatay? Sumama na yung aircon.
So, paano yung aircon na hanap natin ngayon?
Paano yung... Paano yung...
Paano tayo malamigan? Paano malalamigan yung likod natin?
Diyos ko, Jo! Wala ka, Jo. Ano ba to?
Ano ba ito? Ate Ani, matagal na ba nagbabrownout dito lagi? Natimingan pa namin? Very good.
Ang init tuloy lalo ngayon, oh. Jo, nung sabi mo yun ang gamot. Ano bang ibang gamot? Sabihin mo.
Hugas ng kamay yan. Tama yan. Maghugas kayo. So, lipat na lang muna kami ng pampalamigan. Kasi nga, run out.